Ikaw, Mare, nung una ka nagkaanak, ilang taon ka na? Masyonda ka na yata, ano? Magkaanak ka?
Hindi ah.
forty na? Wala pa naman.
Katorse.
Ah, may anak ka bang iba bukod sa dalawa?
Oo, di ba?
Nasaan? Hindi ko nakikita sa Pilipinas.
Nasa Pinas.
Hindi pinakulala sa akin.
Eh, wala naman doon sa bahay. Ba't ko ipapakilala sa'yo kung wala naman doon sa bahay?
Wow, talaga with gestures talaga niya.
<laughs>
Head movements talaga. Buti walang head throw. Nasaan siya? Ang tanong. Ay! <laughs> Para kang troll, mare.
Uututan, uututan kita.
Pwede ka rin, pwede ka rin si Chucky, ma. Ang dami mo kahawig pag morning. <laughs> Hayop ka.
<laughs>
Good morning po, Ale.
Woke up like this.
Yes, woke up like that. <laughs> Ayoko mag-woke up like that. <laughs> Ayoko mag-wake up like that. Inuubo na. May inu may ubo na may utot pa. Ano ka, mare, talaga namang ako'y
Ako, nagjijabs ako.
ang dinadanas ko dito sa iyong ano, iisang araw pa lang. <laughs> Ay, nako.
Nakatulugan ko pala yung pinanonood ko.
Oo.
At may tsura ko. Ay, puta.
<laughs>
<laughs> Ay,
Ayan, okay. Pang ano na yun, pang Halloween pa rin, mare, tapos na ang Halloween.
ay, ay ka.
<laughs> Hayop ka. Tinan mo.
Ano?
Tinan mo.
Ang alin?
Kita mo?
Ano ginagawa mo?
Ang lakas nga, oh.
Ah, oo, ayan, oo, oo.
Oh. Ang lakas. Kita niyo yun, ang lakas ng, ng, ano, ng aking katawan, ng tremor ng ulo.
Hindi, kahit hindi ka naggumanyan. Yung nga lang nakatayo ka kahapon.
Okay, ito nga yan, oh, nangangatal ako.
Oo, di ba?
Oh.
Oo.
Pag gumano pa ako, oh, kita mo.
Oo. Oo.
Ang lakas. Grabe. So, natatakot ako na, alam niyo na, hindi na ako makahawak ng bagay. Nahihirapan akong tumayo. Mga pag ako'y mga seventy years old na or seventy-five.
Dapat sa'yo may nakaalalay pagdating hanggang mga time na ganyan. Naku, bakla, wag hindi ka pwede mag-isa.
Hmm, ang ano talaga? Grabe ang impact.
Okay lang sana. Kaya lang, ang, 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 ang inaalala ko sa'yo, pag kumain ka, di ba nanginginig ka?
Oh, pero tuwang-tuwa ka pa, ha?
<laughs>
Ikaw, Mare, nakakailan ka na. Yung nakatal ka na. Hirap ka na nga humawak, eh. Hindi mo na maisubo yung tawa pa, eh. Ako'y bilib dito. <laughs> Ay, naku, mare.
<chuckles>
Ah, ikaw pala inopera din sa gallbladder?
Oo, mare, sobra. Grabe. Yung unang sakit niya talagang kumain lang. Ang na, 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 kasi galing lang kami sa Yakiniku nun eh.
Hmm.
Tapos nga pag-uwi ko, nag-aano na ako, hindi ko na maano yung pakiwari ko. Ano bang, ano bang gagawin ko? Sa suka ba o natatayo kasi.
Ang sakit, di ba? Oo.
Grabe, mare.
Grabe. Grabe po yung sakit pag inatake ka nung ano, yung sa likod.
Pag ina, hindi, ito na.
Hindi mo malaman kung saan sa likod, sa harap o ba. Basta. Kaya ako yung napilitan na magpa-opera dahil sa pangatlong beses sabi ko, hindi ko na kaya, dalhin niyo na ako sa ospital.
Oo. Pero, tumagal pa ba ng mga isang taon yan? O dati nang sumakit yan?
Matagal ako meron, two thousand fourteen pa.
O yung parehas tayo, ganun ako.
Pero nito lang.
Oo, no mo lang ano, 'di ba?
Oo.
Ganon din ako, di.
Grabe.
Eto nga, nung sumakit yun, di, nung sumakit yun, siguro ewan ko na something, na, twenty, ano, nineteen, ano din. Halos two years, three years ang tinagal eh.
Ah, ah.
Bago ko siya na ano, napa-opera na hindi ko na talaga kaya eh. Kasi nawala nga.
Mm. Kaya nga.
Di, eto, di, unang sakit niya, sabi ko, sakit talaga, ganyan, ganyan. Di, nagka, ano na, no, suka na, ganyan. Hindi na ako pakali. Talagang yung higa ko, hindi ko alam kung dadapat, tatagilid, or whatever.
Oo, <laughs> pareho.
Kasi yung sakit niya, hindi mo alam, tagos hanggang likod eh.
True.
Hanggang likod yun, di ba?
Okay, tapusin na natin ang sakit, Mare. Pagkumpara natin ng Japan at Philippines, magkano na gastos?
Ako, walong lapad.
Walong lapad lang, di ba? Alam niyo kung magkano walong lapad? Wala pang forty mil.
Oo.
<laughs> Samantalang ako halos kalahating milyon kasama na yung una ko pagpapa-hospital. Grabe.
Tapos bumalik, tapos bumalik pa yung ano, kalahati nun.
three hundred thousand eh, yung akin sa mismong dito. Oo.
So, bali yung pumapatak na dalawang lapad lang binayad namin sa ospital.
Ayun, so na, na may re, parang refund, anta, refund nga baga?
Oo.
Parang gano'n, may bumabalik pa.
Oo. Oo. Kasi pag over ang binayaran mo dito, pag sa insurance, pag umover ng limang lapad, ang binayad mo, talagang babalik yun.
True.
Mm-mm.
Ako noon, di ba meron tayo sa liver? Meron din tayo sa liver.
Di ba nung nagbayad ka noon, nagbayad ka dito na hospital ka?
Halos wala, konting-konti lang.
Eh, nung na- na-confine ka, magkano binayad mo noon?
Parang walong lapad lang eh, sa tagal ko sa ospital.
What, kahit, oo, pero kahit walong lapad, may bumalik yun sa'yo. Hindi pwede.
Parang meron pa, parang meron pa nga, oo, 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 oo.
Oo, lima or something. Depende yan saan sa ano ng opisina eh, ng kaisya eh.
Oo. Tapos yung gamot ko sa liver, nung nagagamot ako dito nung sa uh, sakit ko sa atay, yung gamot sa Pilipinas ay five hundred twenty, so bale one thousand, balagan natin one thousand five hundred yen sa Pilipinas araw-araw. So gano'ng kalaki yun.
Mm.
Ay, alam niyo, binabayaran ko dito ay two thousand lamang isa tat, sa San, siyam na put siyam na gamot for three months ay parang ano lang, four thousand yen lang.
Mm.
Nawala, ilan lang yung four thousand yen?
Mm.
Mga two thousand pesos lang, more or less.
Oo, two thousand, oo, more or less. one thousand plus.
Samantala sa Pilipinas, yung three months na yun, ilan yun?
Ah.
thirty-six thousand plus. Kasi dose mil mahigit ang isang ano.
Ah. Tapos ang nangyari, bakla sinugod ako sa ospital, no? Yung, sa, yung pinakita nila sa akin yung ultrasound. Yung bato, yung lagusan ng hangin, nakastuck talaga doon.
Ah.
Kaya yun, ang- yun daw ang ano, yung nagbara sa akin.
Ah, nagbara talaga sa iyo. Ayun sa akin naman hindi.
Ang nang, kaya ang nang,
So mas masakit yung naramdaman mong pain.
super, oo.
Eh kasi sumak sumalaksak na doon sa kanyang ano eh.
Sumalakpak kaya ang nangyari.
Ngala-ngala.
<laughs> Ang nag, nagkataong Golden Week walang hospital, ay walang doktor. Nakumpay na ko, nakumpay na ako kaagad ng one week at, at ano daw ako, ang balak pa nga sana, ganun daw, hiwa.
<laughs> Tina Turner, ikaw ba yan? <laughs> Kanina Chucky, ngayon naman Tina Turner. <laughs> Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. At kami daw ho ay magkakape na at maya-maya, ihanda na niya ang sushi pero part two pa yung, su- yung sashimi pala. Part two pa yon kasi ang uunahin natin, ay nako, ang inaabangan ninyong house tour. Kung house nga bagare. <laughs>
Di ba?
Wala mang problema kay Go ang hindi naman kay Go yung tungkol kay Duterte, kay President Duterte oh.
Hindi noon ako.
Ah. Oh.
Yung tungkol sa pogo-pogo na yun.
<laughs> Ikaw mukha ka man ding ano, isang nagmamanis ng isang pogo.
Oh.
<laughs> Okay, tingin, patingin. Magkano man ganyan?
Eh, nabili na na, ano to? Use na na.
Ay, imite, I used. Okay, second hand.
Use, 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 use.
Pero maganda pa rin eh.
Oo.
Oo.
Use.
Sa Pilipinas, ay madaling ibenta ang ganyan.
Kaya nga, eh, ano ko to para.
Okay. Okay, so habang nagbibihis pa si Kumadre, tingnan natin ang labas at parang malamig ngayon.
Kaya mo yan, ganyan ka.
Ay! Ano niya?
Oh, ano nangyari sa'yo?
Ano yung payong mo? Ala! Super rainy season. Raining, raining. Lamig! Naka-t-shirt lang ako. Ah. Grabe. So, ito yung kanilang apato. Ayan. Ilang rooms are? One, two, three, four. Tapos meron pa dito. Ayan. Ilang floors ito? Parang apat na floors. Ayan. Arnat malamig. Ang suot ko sandals. <laughs> Laki ng paa ko, hindi magkasya.
Ah. Uy, ano yung sinesearch-search mo dyan?
Wala, tinupost ko lang.
Magtiklop na tayo. Charang, cooking siya ng egg. Okay, Mare, sorry! Okay, natigil ang aming ano dahil naubusan ako ng... <laughs> Mare, <laughs> parang nakaapat na tinapay ka na agad.
Mm. Uy! No, no.
Hmm. Kumuna tutuloy, nakakainis.
Mm-mm. Gusto mo init natin ulit?
Huwag na ining.
Kaya na ako nasasawsaw talaga ako eh.
Ha? So, paano araw-araw mo?
Sabi nila.
Tsaka mag-aagal siya. Pray. Thank you, Lord, for all the blessings you've given me and my whole family today and every day, Lord. Thank you, Lord, for this beautiful day that you've given me and my whole family. Please bless God and protect my whole family today. Every Lord, blessings, et cetera, et cetera. Ikaw, Mare, C R God, no? Kita ko kanina eh.
Oo, C R ka ko.
Bakit?
Pero pagbalik ko, kasi nga naano na yung puntod ko, hindi pwede. Magdamag akong tulog, tas na, naiiyak ako.
Dahil sa, ba't, ba't may ganung epekto? At utot siya ng utot. In fairness.
Mm-mm. Simula nung ano, simula nung ma-opera ako sa hospital, ganun na ako. Hindi ko na kayang tiisin.
Ano bang pinaprocess sa ospital?
Ah?
Ano opera?
Yung gas, gas, yung gas, gastronya.
Hmm. Hmm. Intestinal mo. Okay! So, ano mo na yung mga sakit?
Oh.
Ang anak po niya dalawa. Dinadalaw ka pa rin dito, mayat maya.
Oo naman, pag may time sila. Eh, iso nga si kasi eh. Si Aina, dalawa-dalawa na work, nagba, nagpa-part-time. After ng Itoyokado, may part-time pa siya.
Ilan taon na ba?
Mag twenty-nine na, magte-thirty na next year.
Yung panganay mo.
Mm-mm.
Dalawang girl last ang kanilang anak. Makikita niyo mamaya pag nilibot ko kayo dito.
Ano, tawag nito? Yung bunso ko naman, nag-ano din. Kasi may, next kasi balak na nilang mag, ano eh, separate ba, bukod-bukod na. May kanya-kanya ano na eh. May kanya-kanyang ano na sila eh, boyfriend, jowa. Mm.
Pero hindi sila magkasama sa house.
Ngayon?
Mm-hmm.
Ngayon magkasama sila. Next year, plano na nilang bumukod magpareho, magbukudan, ganyan.
Malapit ka na magkaapo!
Wala pa. Ayaw pa. Ewan ko ba yun? Nasabihan ko na nga yun. Mag-ano na eh. Bigyan ako ng apo ko, okay kahit wala ama eh. <laughs>
<laughs> Basta may apo na. <laughs> Kahit walang juma. Ikaw, Marin, una ka nagkaanak, ilang taon ka na? Masunda ka na yata, ano? Magkaanak ka?
Hindi ah.
forty na? Wala pa naman.
Katorse.
Ah, may anak ka bang iba bukod sa dalawa?
Oo, di ba?
Nasaan? Hindi ko nakikita sa Pilipinas.
Nasa Pinas.
Hindi pinakilala sa akin.
Eh, wala naman doon sa bahay. Ba't yung papakilala sa'yo kung wala naman doon sa bahay?
Wow, talaga with gestures talaga niya.
<laughs>
Head movements talaga. Buti walang head throw. Nasaan siya? Ang tanong.
May kanya-kanya na silang buhay.
Ilan yung anak mo sa una?
Dalawa.
Hmm. So may apo ko na nga pala doon. Ano?
Oo, doon ako may apo.
<laughs>
Iba yung apo doon, iba yung apo ko dito. Siyempre, gusto ko na magka... Ako naman kasi hindi naman ako yung ano sa mga anak.
Hmm.
Hindi ako yung ano ko yung...
Mahanap?
Ah?
Ano, ano? Mahanap?
Mahanap o yung ano...
Mapaghanap?
Hindi naman. Parang ba sa yung... Yung para bang... Iba yung dito mga hapon, ano, ano sa mga anak yung... Parang sinasantong mga anak, di ba? Ganyan, ganon, ganon. Ako, hindi ako ganon.
Wow. Independent mom.
Oo, yun, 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 yun. Kasi gusto ko iparana sa kanila na hindi habang panahon nandyan yung nanay, di ba?
Hmm.
Ako kasi kako, sabi ko, ako tumayo ako sa sarili kung paano walang, wala talaga ako, minu, wala ako talaga yung, yung lalapit ako sa kamag-anak na, tulungan niyo naman ako, tulungan niyo naman ako, gano'n, gano'n na ano. Yung gano'n ba? Kaya nga nakarating ako, nakapag-abroad ako na hindi nila alam eh.
Okay. Ang trabaho mo, Diyos ko, parang hindi ko carry.
Mm-mm.
Ang trabaho niya ay alas sais ng gabi, alas nuwebe?
No! Nine to six. Nine to six.
O alas nuwebe ng gabi hanggang kinabukasan ng umaga ng alas sais.
Mm-mm.
Araw-araw sa, sa edad niya, sa kanya mga nararamdaman, sabi ko parang hindi ma- maayos. Hindi ka maghanap ng ibang work.
Nag-ano pa ako. Nasa ano ko yun. Mm, malapit na. Nag-didecide, nag-ano lang ako, nag-iisip na nga nila.
O, di ba ikaw ay sushi master cutter? Parang ganun mga ter- term?
Sashimi!
Ah, so, sashimi master cutter? Anong tawag sa ganun?
Yeah. Professional sashimi cutter.
Ah, po, talagang <laughs> professional.
Mm.
Sashimi cutter.
<laughs>
<laughs> Yan ba? May jutot na, may ubo pa. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako may pwesto. <laughs>
Ay, hindi, okay lang sana akong bumalik doon.
Mare!
Kaya lang ayoko lang, alam mo, mare, ko ano, yung, yung bang bag, pagbagong taon, kailangan kahit nasabi mong day off, yung natapat yung bagong taon na day off ng araw ng araw ng day off mo, di ba?
Oh. Bakit? Mm.
Papasok ka.
Oo.
Nakakapagod na rin. Mm-mm.
So basically, ano trabaho mo dito kung hindi ka na professional sashimi cutter?
Dito. Dito, professional, pineapple, ano ba yung, ano ba sa English yung pagbabalat? Ano ba sa English yung peeler?
Ah, peeler? A peeler!
<laughs>
<laughs>
Ay.
Talaga, at least may professional pa rin, Anet.
<laughs>
<laughs> So, next, pag uwi ng Pilipinas, professional barbecue vendor. <laughs> Balag ko yung magtitinda-tinda ro.
Ay.
At least, huwag tatanggalin ng professional, mare. Ang iba nagagawa niyan.
Oo. <laughs>
Ay, naka. <laughs>
Ah, ay ako naman sa professional, yung professional sa sim cutter ko tayo, eh talaga naman may katibayan.
Oo.
Oh.
Sa bagay, mare, oo, meron talaga.
Oh.
Papakita natin mamaya uli yan. No?
Di ba may katibayan ako? Pero yung professional pineapple peeler, wala yun.
Wala pa.
<laughs> Wala pa. Pero sa totoo lang, nakakapagod, mare. Ilang kami nag-ano,
At saka yung pagbabalat. Parang hirap magbalat.
mano-mano yun. Ako, yung dalawa kong kasama, si Nora, si Aya, talaga naman, libo ang binabalat. Ay, sorry.
Bali ba tuma?
Oo nga eh.
<laughs> Buti hindi lang may bandita.
<laughs>
<laughs> Buti dyan lang. Marunong na. <laughs> Marunong din siya, no? <laughs> Alam niya yung limitasyon. Diyos ko, mare.
Ayop ka.
Oh, ngayon, oh, total nakita na.
<laughs> Tatlo-tatlo kami, minsan apat pa kami.
<laughs>
Ako, si Marian, si Nora, si Aya, yung mga kasama ko sa... Talaga naman, Mari, ang binabalat na namin, hindi lang, hindi lang trenta piraso, hindi lang ganun.
Uy, magdamag eh.
Libo.
Diyos ko po.
Halimbawa, halimbawa, ang, ano ba, bu-, papasok ako, ilang kilo ang pinya ngayon gagawin? Mer-, minsan meron pang six hundred, seven hundred, ha? Take note.
Bakit hindi pa, i-ano yun, i... Total, wala bang high-tech machine na pwede magbalat nun para lagay na lang kayo ng lagay sa plastic?
Meron, mm, may walang sa ngayon, pero ang ba, nagbabalak daw yung Seijo Ishii ng ganun na bumili. Pero kung tutusin, makikita mo kami nagaganyan ng kamay, oh.
Kaya nga eh.
Sa, ay, tapos yung kutsilyo mo, hindi pa, hindi pa nakakaano, di ba? Hindi pa matalas. Nako, hasa-hasa gano'n. Hasa. Buti na lang kamo, may nagamit ko yung skill ko sa Ito-Yokado na ano din ako doon sa paghahasa.
Mm.
O ano din yun, kasi ako kinukuha, kinuha din yun nung nag-test, pinag-test ako.
So sa mga ganyang factory, para sa kapakanan ng ating mga manonood, the Pinoys from all over the world, magkano currently ang per oras sa ganyang trabaho?
Mm. Panggabi kasi ako eh.
Mas mahal.
Yes.
Ah, okay.
Kumbaga, from nine, from nine to ten minimum yun. Buwa, kung one thousand, one thousand eighty, eighty yen, yun ang minimum, di ba?
Mm. Ni eighty yan, ah.
So, after ten, from ten to five, halimbawa is, ah, tataas siya ng one thousand two hundred something.
Two, ah.
Meron tina-, meron kaming tinatawag na teyate sa gabi. Yung teyate na yun, yun yung additional payment dahil madaling araw, mahirap yun, puyat yun.
Ah, ayun.
So, halimbawa, three hundred or four hundred. So, sa one, sa minimum na from to ten, ten to five A M,
Ay, sengyen.
Go.
Si one, oh, one five yun.
Oh, one five thousand yen.
Oo.
So that's approximately five hundred. Mga five hundred pesos.
Oo. Sa gabi.
Ah.
Tapos di five to six, balik ulit ng mga ano na yon. Then, kumbaga, from nine, nine to ten is one thousand eighty. ten to five is one thousand five. From five to six, pababa is nasa one, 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 ganyan, mga something ganyan.
Aba, pababa na rin pababa.
So,
Oo.
ah, sa loob ng gab- isang gabi, im- nasa isa, no, isang lapad, tatlong libo, apat na libo.
Uh, isang gabi, mga isang dalawang lapad. Okay. So isang lapad po ay sa kasalukuyang palitan ay mga three thousand eight hundred na. So ipalagay na natin na kumikita sila ng four thousand araw-araw.
Mm. Mm, or five.
Hindi ka po yayamanin nun pag nandito ka sa Japan.
Five. Five, mga five, mga ganun.
<laughs> Mga five thousand pa minsan, ano?
Oo. Pero hindi ka pa yayaman.
Hindi ka pa yayamanin nun kasi marami, maraming bayarin.
<chuckles>
Hindi naman ganun kamahal talaga lahat, di ba?
Oo. Oo, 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 oo.
Mga pagkapagkain, merong mas mura pa nga dito. Pero, siyempre, lifestyle, and then renta, and then mga gamit sa phone, sakit-sakit pa minsan, di ba?
Oo.
Kailangan libre, hindi naman pwedeng libre lahat, may mga bayarin ka rin.
Oo, oo. Kahit na sabihin mong may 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 insurance naman kayo, ah. Oo nga may insurance, ano lang naman insurance, 'di ba?
True, true, oo.
Ano lang yung kumbaga discounted ka na ng mga kasi sa ano pala sinabi sa akin ni Papa 'yan, na halimbawa sa edad natin, ah, sa mga bata pala, sa mga bata nasa siguro ang discount niya nasa kumbaga out of ten is nasa five percent.
Mm.
Tapos tayo, tayo from one to ten, two percent lang or three percent lang ang discount natin. Mas malaki sa matanda.
Ah.
Pag yung ano na, pag tumungtong ka na ng sixty pataas, ang ang ano pala niya, ang discount pala niya sa medical ano, yung insurance, nasa halos seven.
Mm.
So two, so three percent lang ang babayaran mo ang ano, ang inaano kinukuha sa'yo.
Mm-mm. For sure, nag-special breakfast ka lang dahil nandito ako. Hindi ka man talaga nagbe-breakfast na dahil tulog ka maghapon.
Oo. Alangan mababayaan kita na hindi nagbe-breakfast, ah, okay lang.
Oo. Hindi, ang akin dun is, palagi nang tanggalin to, yung araw-araw niya, hindi na po siya nagbe-breakfast.
Oo.
Tulog na agad.
Hindi kasi, no, nagbe-breakfast ako. Kaya lang, halimbawa, pero cycling kasi kumakain na ako ngayon sa sa trabaho ng madaling araw, 'di ba? Yung mga ang yung break, pag, pag break time namin mga two.
Ah, mga alas tres.
Siyempre kain na yan, eh, grupo kami sa isang lamesa. Oh, bigay dito, bigay. Siyempre marami ka rin makakain, 'di ba? So pag-uwi ko dito, talagang totally s- ano, slight snack lang ako kung ano, dahil kailangan ko uminom ng gamot, mga gano'n.
Ah, ah, ah.
<chuckles> Ganun nga, gano'n. Tapos tulog na. Pero dati, nung, nung hindi pa ako, wala pa kaming grupo na ganyan-ganyan, totally hindi ako kumakain sa, ano, sa, sa labas, sa trabaho.
Hmm. Palabas.
Ko, coffee lang ako noon, coffee, tapos sigarilyo, gano'n. Tapos pag uwi ko dito sa bahay, doon ako kumakain.
Doon ako kumakain nung una-una, nung bago-bago ako.
Mm-mm.
Eh, pero ngayon hindi na. Tapos, bali, ang, ang, so, simulan mo, ang kain ko na lang sa isang araw pag may trabaho, isa lang.
Ang break time nyo doon sa trabaho? Ilang? Ilang beses?
Isa.
Isa rin lang. Alas dose ng gabi.
Oo.
Alas tres, alas dos.
Depende kung anong oras, oo. Pagdating ng alaun, alas dose, alin doon sa oras na gusto mo kainin. From twelve to, from twelve to four, kumbaga. Kailangan kung anong oras mo gustong kumain, nasa sa iyan. Pero sabi nila, kung, kung, kung nine to six ka, kailangan before six hours, kailangan kumain ka. Mag-break, kumuha, kumuha ka ng break, di ba?
Mm-mm.
Hmm.
So ako pag dito natulog sa baba, sabi niya doon ako sa kama, hindi talaga ako mano sa kama. So sabi ko, dito ako. Wala sa sopa, dito ako sa baba. And then kagabi, nag, siyempre, All Saints Day o kahapon All Souls Day, so nag-pray kami. Ito yung ilang eksena namin kagabi.
Ako na ako natulog.
Ano? Natulog siya. Kasi sobrang pagod namin, talagang ang daming nilakad. So pagtiga niya, siguro mga ilang minuto lang, mga one minute lang, nakatulog na agad. One minute or two minutes. Kasi nakinig pa siya ng K M J S, mga takutan pa naman. <laughs> So nakatulog siya. Ako nagko-computer. Eh, hindi ako ang nakakapakinig ng horror niya. Hindi ko man mapatayan. Baka naman ka ako magising. <laughs> Yeah, ah, uh, ah, uh, mga ganun. Baklan to. Pero kung mag-isa ka lang, yun pa rin.
Oo, oh, ganun lang ako.
Ay,
Kahit hindi siya, ah, kahit hindi kay M J S eh, basta umaandar yung ano ko.
ayun. Akala ko may laging takutan ni mag-isa lang siya rin, tapos patay ang ilaw.
Oh, hindi, hindi, hindi.
Hmm.
Kaya lang ako nanood ng nakakatakot. Nandiyan dyan. <laughs>
<laughs> Ang ginawa niya akong sangkalan para mailabas niya at nakuha niya ang gusto niya.
Hindi talaga ako nanonood ng horror.
<laughs> Bilib pa naman ako, wow, bakit tapang? Patay ang ilaw, tayo horror na ako na. <laughs> Yung pala, dahil nandini ako.
Hindi ako nanonood ng horror, mare. Lumakas ang loob ko dahil nandiyan ka.
Ang hilig mo, Mare, in fairness, mga kaibigan, ang hilig niya ay cute. Hindi ba?
Paano? <laughs>
<laughs> <laughs> Ganon. Oo. Ang cute pa rin ng oo.
Ah, ah.
Hindi kagaya ko na lalaki-lalaki.
<laughs> Hindi mo nire, hindi mo ni-record.
Hindi nga eh. Tulog ito lahat talaga ko.
<laughs> Hindi kasi sila tita amin nung nandito. Pag nung nandito, pag nandito sila, nire-record yung tulog ko.
Ah. Malamig na ngayon dito sa Japan. Huwag kayong magkakakalasa at marami pa mga masasayang tagpo at marami pa mga lamunan pagkatapos na rin dahil susunod na ang aming aray ko, <laughs> sashimi mukbang!
Aray.
<laughs>